Yun nga mga kadiskarte. Matras muna tayo. Ayun, sina Buddy mauna. Doon sila Buddy oh. Sa ano. Sinauna silang dumating eh. Kaya atras muna tayo. Tapos nila tayo naman magbababa. Shout out Ina Buddy Rom Romeo Lumakang and Joey Pabataw. Sama sila doon. Tayo, kakain muna. Ayun oh, dahil natin baon oh. Bicol Express. Yun oh. Ito isa. Corn sardines. Ay, masarap ngayon. Bicol tayo ngayon. Bicol tayo ngayon mga kadiskarte. Meron tayong... Ay, pinabaon pala si Missus Ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Uy! Ano yan? Yun oh! Hipon! I love it. Oh, meron pang ano? Meron pang ice cream! Cookies and cream and double dutch. <laughs> Shout out sa asawa ko. I love you. Salamat sa pag-asikaso. Yan, kain muna tayo mga kadiskarte. Yan, may tubig tayo dyan. Shout out. Ay mga kadiskarte, kain muna tayo. Hipon. Buttered shrimp. Baon sa ating misis. Kain muna tayo habang nagdidisturb kasi na body ron. Tapos na tayo naman. Kasabay eh. Hmm. Hmm. Maya ulit. Sundot-sundot lang.